Good morning! My name is Professor Excel and today pag-uusapan natin ang pinakaunang step sa paggamit ng Excel. Ito ay kung paano hanapin o buksan yung Excel sa desktop natin. Dito sa desktop natin, sa baba, sa bandang baba, left side, makikita natin yung Windows button o yung startup button natin. Pag i-click nyo yan, lalabas lahat ng mga programs na pwede nyo gamitin. And since naka-alphabetical to, pwede tayong dumiretso punta ng E. And makikita natin si Excel dyan. Kapag hindi naman ganito yung nasa inyo, don't worry. Sa version lang po yan ng OS na ginagamit ninyo. If hindi nyo makita yung Excel, punta po kayo dito sa search. And i-type nyo lang po Excel. Lalabas na po yung Microsoft Excel if naka-install po siya sa PC ninyo. Click nyo lang po yan and mapupunta po kayo dito sa startup menu ng Microsoft Excel. So, give it a try. See you sa next tutorial. Good morning.